Hello, mga day! So for today's video, mga day, mangadto mi og Manila. So karon, mga day, before mi nilupad, well, boarding pa mi, naa mi nakita nga mga artista. So may gani, mga day, wala si Ann Curtis, ambot na lang gyud, perting yung swertiha. So ano siya among nakita nga mga artista. Kani sila tulo. Wala ko kaila sa usa. Kana si Ana Abad Santos. Dayon si Michael de Mesa. So, mao na siya, mga day. Dayon, ano siya. Boarding na mi. Sakay na mig airplane. Oh, di ba? So, laglag mi, mga day. So, karon, mga day, naa mi sa sulod sa airplane. Then, mao na siya ang sitwasyon. Di ba? Feel na murag na ni dengue dinhi. Sa una. Kay, tanawa, ga-fogging man sila. <laughs> So, man na siya, mga day, mulupad na gyud mi. Aw, mulupad di ang airplane, di day kami. Hmm. So, wala na. Ready to take off. Ah. So, mao na siya, mga day, panagsa, manglaag-laag po ta, mga day, ato pong i-enjoy atong kinabuhi, no? Dili ta magtrabaho para magpa-stress, magguol-guol, or magpakahirap sa atong kinabuhi, mga day, para ta maka-earn og kwarta, magnegosyo ug unsa pa nang atong buhaton para ta makakwarta. Di ba? Kay gusto man kita makakwarta, pero para unsa? Para sa para lang sa adlaw-adlaw nato. Magtrabaho ta para maabot na ta atong mga pangandoy, di ba? Para mabuhat nato kung unsa ang atong gustong buhaton, kung asa ta gusto moadto, asa ta gusto mosuroy. Dili lang kay para wala ra, magtigom ra ta. Magtigom ra ta padaghanon nato sa bangko. Di ba? Lain pa'y ato, mga day, galibog jud ko, mga day, ngano nagaras ning window sa airplane. Uy. Ngano man na, mga day, tubaga kuno ninyo, mga day, nga nya sa gawas pagod, mga day. Ay, gagaras-garas sila well galupad-lupad. <laughs> I-comment ninyo, mga day, bi unsay rason nganong magaras ang window sa airplane nya sa gawas pagod nga side. Kay galibog jud ko, mga day, ngano. Dahil, mga day, dinhi nga punto, naay free nga snacks ang P A L, char. Snacks gyud bitaw naay mga naay chichirya. Green peas with kuan dried mangoes dayon. Naa pod sila drinks. Pili ra ka kung water ba imuha or kuan ba ka ng sa tawagan naman coffee or tea. So si Emerald ga tea, then ako ga water kay uhaw na kaayo ko. Then mao na siya, mga day, gamay ra na akong stress storya voice over ani akong video nga ginagama karon. Abot na dayon mi. <laughs> Bitaw, welcome to the land of Luzon, char. Bitaw mao na na, mga day, niland na mi sa kuan sa N A I A. O, di ba? Ang bilis ng panahon, charing. After one hour and ten minutes, nigikan mi, mga day, ah, ten fifty dayon naabot mi kay kuan twelve oh five. So murag ni sobra day siya kuan.
One hour and pila guro to? Mga ten minutes or fifteen, something ana. Ah, kuan. One hour and ano, fifteen minutes. Um, ayan. Wala na siya. Dugay kay na human. Then, man na, ni gawas na mi mga day sa airplane. Ano gid mi? Yehey! Abot na gid mi ang Manila. Welcome to Manila. So, wala ko mga kuyog. Then si Emerald po. Upat mi kabuok mga day ng bakasyon si. Mga bakasyonesta. Charing. So, mga day, pag maningkamot ang mga day ha, para ano, para maabot ato atong pangandoy. <laughs> Diba? So, ano na, Manila na. So, that's all mga day. Thank you for watching for my video mga day. Bye-bye!